Si Daniel ay isang taos-pusong kandidato. Walang hangad na yaman o kapangyarihan, ang kanyang layunin ay ang pag-unlad ng kanyang bayan. Inialay niya ang kanyang panahon, talino, at lakas sa paggawa ng isang plataporma na tunay na makakatulong sa mga mamamayan. Nilibot niya ang mga barangay, nakinig sa hinaing ng mga tao, at nagbigay ng mga solusyon na makatotohanan at makakaya ng kanyang pamahalaan. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, nananaig pa rin ang mga sikat at swapang na kandidato. Siya ay isang taong may malinis na pangalan na may maayos na record, ngunit kulang sa pangalan at pera para makipagsabayan sa mga matagal nang nasa politika. Ang mga sikat na kandidato ay puno ng mga pangako, ngunit ang mga ito'y wala namang katuturan. Kilala sila sa kanilang pagiging kurakot, sa kanilang pagnanakaw sa kaban ng bayan, ngunit dahil sa suporta ng mga makapangyarihang tao, mayaman at maimpluwensyang mga pamilya, madali nilang naabot ang puso at isipan ng mga botante. Ang mga botante ay naniniwala sa kanilang propaganda, sa mga malalaking pangalan at mga magagandang salita. Ang mga botante ay hindi nakikita ang kanilang tunay na motibo, ang pagpapayaman sa sarili. Sa araw ng halalan, hindi nakuha ni Daniel ang inaasahang boto. Nanaig ang mga ganid na politiko. Nanghihinayang si Daniel hindi dahil sa kanyang pagkatalo, kundi dahil sa kanyang bayan. Alam niya ang malaking pagbabagong maidudulot niya kung siya ang nanalo. Ngunit ano pa nga ba ang magagawa niya? Ang sambayanan ay natali na sa mga pangako ng mga mapanlinlang na politiko. Sa kanyang pagkatalo, nakita ni Daniel ang isang mapait na katotohanan. Ang pera at kapangyarihan ay mas malakas kaysa sa katotohanan at paglilingkod sa bayan. Yung mga tao ay madaling maimpluwensyahan ng mga maling pangako at propaganda. Ang sistema ay may mga butas na ginagamit ng mga mapagsamantala. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkatalo, hindi nawala ang pag-asa ni Daniel. Alam niya na kailangan pa rin niyang magpatuloy sa paglilingkod sa kanyang bayan sa abot ng kanyang makakaya. Maaring hindi siya ang nanalo sa halalan, ngunit naniniwala siya na ang kanyang adhikain ay hindi dapat matigil. Patuloy siyang maglilingkod, hindi para sa pansariling kapakanan, kundi para sa kanyang mahal na bayan. Ang kanyang pagkatalo ay hindi isang katapusan, kundi isang panimula sa kanyang mas matinding paglilingkod.
Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang tunay na pagbabago ay hindi palaging madali, ngunit hindi ito dapat tumigil.